Hello mga kasari, uh, good afternoon sa inyong lahat. At ngayon ay araw ng Friday at tayo ay mag-update sa inyo sa mga delivery natin ngayong Biyernes. At may tatlo tayong panel na dumaan ngayong araw, pero kaunti lang ang ating mga binili kasi marami pa tayong mga stocks at baka maabutan tayo ng expiration kung kukuha pa ulit tayo ng maramihan. So ito ngayon yung aking Uh, i-ano sa inyo, i-update para makita ninyo at i-haul ko na rin. Kahit kaunti lang, uh, meron tayong update sa inyo sa mga deliveries natin ngayong araw mga kasari. Araw ng Friday. Kaya uh, samahan nyo ako mga kasari sa ating pag-haul ngayong hapon sa aking mga pinamili sa panel na dumaan ngayong araw. At dito sa may tin, sa may tindahan club mga kasari, mayroon tayong nakuha na uh, Sunsilk, isang dosena, buy eleven get one free, uh, dalawang surf bar na kalamansi, isang dosena ng powder na surf na pink, at saka fifteen pieces ng purple blooms na surf powder, isang dosena ng four cubes, at saka six pieces na Ladies Choice, yung maliit lang, yung twenty-seven milliliters. Meron siyang free na isa. So meron tayong tubo dyan na isang piraso. Ang binayaran natin mga kasari is four hundred fifteen point seven zero. Yan yung nakuha natin sa Tindahan Club ngayong Friday. At ito sa may S Y L ito na mga laki ni ang dala. Ito lang ang aking binili, itong anim na kasalo pack ng uh, pansit canton na kalamansi. Anim na piraso lang siya. Tapos isang uh, Skyflakes na malaki ang pack. Ilan ba ito? Uh, twenty-four pieces na laman ng Skyflakes. Yan lang ang kinuha ko. Para lang din ma-check yung aking attendance mga kasari. Kasi ang dami ko pang mga stocks na mga biscuit dito. Ito lang ang wala at saka yung Skyflakes. Kasi nga baka maabutan tayo ng expiration, sayang din. At ang binayaran ko sa kanila is <laughs> ayan lang mga kasari, oh, two hundred thirty-eight. Yung sa Rebisco natin mga kasari, ito lang din ang aking binili. Dalawang pack ng Hansel, iba't ibang flavor, choco at saka milk. Tapos Tatlong pack ng Rebisco crackers. Tatlo. Dalawang Fudgee Barr na combo, dalawang pack din. Tapos dalawang softie. Itong softie malalaki na, dos pesos na yung bintahan ko. Dalawa. Dalawang uh, bubble gum. Bubble Joe na bubble gum. Dalawang uh, pack. Tapos isang Judge na bubble gum din. Tapos dalawang Rebis, Rebisco na tapos dalawang Rebisco na honey butter. Dalawang pack. At dalawang Rebisco Choco. Mabili ito dito sa akin yung Rebisco Choco. At ang ating binayaran mga kasari is ano is eight hundred thirty-two point five two. Yan lang ang ating nabili sa Rebisco ngayong araw. So yun lang mga kasari ang aking update sa inyo sa aking mga pinamili sa panel ngayong araw, sa tatlong panel na dumaan. Paunti-unti lang talaga ang aking nabili sa uh, one eight plus ang aking binayaran. So yun lang talaga ang ating kinuha dahil marami pa tayong stocks mga kasari. So uh, nakakatakot na maabutan tayo ng expiration. At saka kahit sila ay nagsasabi na kahit isang balot lang, uh, kukuha lang daw ako para naman sa attendance ko doon sa kanilang opisina. Dahil kahit sila ay nagsasabi na matumal daw talaga ngayon ang bilihan sa kanila ng mga tindahan. Dahil ewan ko, <laughs> sa sobrang hirap siguro ngayon ng uh, pera. Kaya kahit sila ay nagrereklamo na matumal daw talaga ang kumukuha sa kanila ng mga paninda nila. So, yun lang mga kasari. So, namiss ko kayo mga kasari at sana tuloy-tuloy na itong ating pagbablog na hindi na tayo busy kasi lagi na lang busy. Minsan uh, humihina yung signal namin sa P L D T. Minsan naman brown out. So, hindi ako makapag-video ng maayos mga kasari, lalo na sa pag-upload. Mahirap mag-upload pag mahina ang internet. So, hanggang dito na lang. At na-miss ko kayo, ang aking mga subscribers at, at saka yung aking mga viewers. Maraming salamat sa support ninyo palagi sa akin. Thank you for watching, guys. God bless us all. Bye!